Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, gusto ko lang i-share sa inyo ang weekly na ginagawa namin dito sa aming barko. Magte-test nga pala kami ng battery sa aming lifeboat. Bali, tinawag muna ng aking kasama na si paring Ryan sa bridge para ma-inform sila na kami ay papasok sa loob ng lifeboat. Pagkatapos nga namin ma-inform sa bridge, hinugot na ni paring Ryan ang power supply na papunta ng lifeboat. two twenty pala yung power source na yon at meron nga palang transformer yan sa loob. Bali, binuksan na rin namin yung entrance. Meron nga pala itong thirty-five person maximum capacity mga bro. Ito nga pala yung loob niyan mga bro. Kung mapapansin nyo, ito yung pinakang battery. Bali, sinet ko muna yung pinakang multimeter sa D C bago to itest sa battery. Kung mapapansin nyo mga bro, positive sa pulang probe, negative sa itim na probe. thirteen point four one yun ang reading. Tapos meron nga palang checklist ito mga bro na sinusulatan. Kung mapapansin nyo mga bro, yung number one, thirteen point four four, tapos yung number two, yung kaninang thirteen point four one. Bali, sinulat lang ni paring Ryan sa checklist. Bali, ito nga pala mga bro yung pinakang wiring diagram niya kung mapapansin nyo. Pagkatapos nga namin mag-test ng battery ay papaandarin namin ito. Una muna nakaselect sa number one battery, pangalawa sa number two na battery, at pangatlo sa boat battery. Bali, sinelect ko na nga pala yung pinakang switch sa number one battery. Tapos i-start ko na ito mga bro. Kung mapapansin nyo, ipipress ko lang naman yung start button. Inon ko muna yung dalawang breaker, tapos start button. Yung breaker na yun sa navigation light at saka sa cabin search light. Kung mapapansin nyo, after nine seconds, aandar na yan. Magkakaroon na yan ng engine run. Umaandar na siya mga bro, kung mapapansin nyo. Engine run. Bale, ito nga pala yung pinakang steering gear. Ito yung magnetic compass. Tapos, ito yung pinakang lever. Kung mapapansin nyo, naka-neutral, ahead, astern, ahead, pabante, astern, patras, engine run. I-stop button ko na ito mga bro.
Bali pagkatapos nga namin matesting, lahat ng battery gumagana lahat, ay kailangan na namin itong ipara. Kung mapapansin nyo, i-stop ko na siya mga bro. Tapos, i-off ko na rin yung pinakang selector ng battery switch. Ito yun mga bro. Dapat naka-off position yan. Tapos i-off ko na rin yung mga breaker. Tapos i-charge na rin namin ulit ito mga bro, yung pinakang battery niya. Isasaksak na ni paring Ryan yung pinakang power supply. Kaya niyan mga bro. Tapos kapag nasaksak niya na yan, i-check ko yung pinakang indication light kung nagcha-charge na ito mga bro. Gaya niyan mga bro. Kung mapapansin nyo, yung red indication may power na mga bro. Bali ganun lang mga bro kung paano mag-testing ng battery at kung paano mag-paandar ng lifeboat sa tatlong procedure. Kailangan lang ito paandarin weekly para malaman kung gumagana ba talaga. Pagkatapos namin mag-testing sa battery ng lifeboat, pumunta naman kami sa aming battery room upang i-testing ang battery ng G M D S S at saka ng general battery. Kung mapapansin nyo, ito yun mga bro. Medyo malaki yung battery dito dahil malaki rin yung kinakailangan na paggamitan dito. G M D S S battery, renewed date twenty-five zero seven twenty twenty-three. Dahil ang mga battery ay may mga lifespan din yan mga bro. Dito nga pala sa amin battery na ito ay five to seven years lang to mga bro. Ito naman yung sa general use battery. Kung mapapansin nyo, twelve point nine three, twelve point nine two. Ito nga pala yung mga renewed date ng general battery is July thirty, twenty twenty-three. Ito nga pala yung sinasabi ko mga bro. Yan yung pinakang expected lifetime niya, five to seven years mga bro.
Bali parehas lang sila dito sa G M D S S na expected lifetime niya is five to seven years. Bali twenty twenty-eight to twenty thirty pwede na siyang palitan.
Meron nga din pala ditong checklist na pinipill upan gaya nito mga bro. Dahil weekly nga kami nagche-check, dapat weekly rin may nakapill up dyan mga bro.
Bali gusto ko lang share sa inyo mga bro ang ginagawa namin dito weekly sa pagtetest ng battery at sa pagpapaandar ng lifeboat. Dahil ito ay kinakailangan upang malaman kung gumagana ba lahat ang mga equipment dito, lalo na yung lifeboat na napaka-importante, lalo na in case of emergency, dapat talagang gumana yan. Sana makatulong ang video na ito sa inyo mga bro, lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko. Para sa inyo ang video na to mga bro. Salamat sa panonood. God bless.